Alam nyo ba ang kilalang brand na Nike ay nagbigay sa apat na atletang ito ng lifetime deal? Ibig sabihin nito, kahit mamatay ang atleta, pwede pa din maglabas si Nike ng sapatos na may pangalan niya at kikita pa rin siya doon. Ito ang apat na atletang may lifetime deal kay Nike. Una dyan, si Michael Jordan, ang OG at GOAT na basketball player ng NBA. Binayaran siya ng Nike ng $1.3 billion at sa kanya nakilala at kumita ng malaki ang Nike. Pangalawa, Cristiano Ronaldo. Binayaran si Cristiano Ronaldo ng $1 billion ng Nike at ayon sa mga report, kumikita si Cristiano Ronaldo ng $24 million per year dahil sa mga sapatos niya. Pangatlo, LeBron James. Sino bang taong hindi makakilala dito? Siya lang naman ang oldest NBA player na naglalaro pa din sa NBA ngayon. Sa edad na 40 years old at kasama niya pa ang kanyang anak na si Bronny James sa isang team. At pumirma si LeBron James ng lifetime deal kay Nike na nagkakahalagang $1 billion. At pang-apat, si Kevin Durant. Pumirma ng lifetime deal si Kevin Durant na nagkakahalagang $1 billion sa Nike. Sa libo-libong atleta, silang apat lamang ang nakakuha ng lifetime deal at umabot sa ganitong level sa Nike. Sana po ay may natutunan kayo sa video ito. Ako po si Flazh Elorde. Ingat!